Grabe, nabasag nga ang camera ng pang-video natin. Kaya naman ito, diretso tayo sa Power Mac at ang syala ng pack members natin. Naka iPhone fifteen Pro Max one T B.
Wow!
Tuwang-tuwa pa nga sila, kala yata nila pagkain ito. Ito nga po pala ang phone ng ating pack members. Bale, dinedicate nga natin itong phone na to para nga po sa mga videos and contents nila.
Pero
Pero lately nga po ay nabasag na ang camera na to at hindi nga po natin magamit kapag naka-zoom out.
out.
Mahaba-haba na rin naman ang pinagsamahan natin ng phone na ito dahil ito pa nga po ang gamit namin sa aming mga vlog sa YouTube.
Tube.
Pinadadala rin nga natin ang C P na to sa ating editor dahil dito nga rin niya ini-edit ang mga vlogs natin sa YouTube noon. Pero ngayon mukhang nanghihingi na nga siya ng kapalit, kaya naman kahit gabing-gabi na talaga sumugod nga po tayo sa S M. Dahil syempre deserve nyo rin naman ng magandang quality ng videos.
M.
Ito na nga, ibibili natin ng bagong cellphone ng ating pack members. Palagi nga kasi talaga tayo nagde-dedicate ng phone para nga sa mga content nila at alam nyo din naman na nagdedicate din tayo ng bahay talaga para sa kanila. Na kahit nga wala talaga tayong bahay, basta ang pack members natin ay meron.
Na.
Anyways, pag-akit nga namin dito, tingnan nyo itong si Mother, talagang excited na excited na. Sino ba naman kasi hindi ma-excite kung dito ka papasok sa Power Mac?
Na.
Pagpasok pa nga lang, tingnan nyo na ang mga face na mga excited.
Ted.
Tapos tinanong na rin nga natin kung magkano ba yung iPhone fifteen Pro Max na one T B. Kasi kung mag-upgrade nga tayo, doon na tayo sa pinaka-latest tapos may pinakamagandang camera. Actually, si Mother mas gusto nga niya yung iPhone fifteen Pro lang, pero since mas maganda nga talaga yung camera ni Pro Max dahil mas maganda nga yung zoom niya, dito na yung binili natin.
Tin.
Syempre, tinest-test ko rin nga muna ito, talaga maganda talaga yung quality ng camera niya. Tapos yung cash nga pala nito ay nasa one hundred K mahigit.
Git.
Tapos eto na nga po siya, bale dalawa nga yan dahil bumili rin po ako ng pansarili ko. O baka sabihin nyo nilustay ko yung pera ng pack members sa sariling pera ko pong ginamit ko dyan.
Ko.
Tapos yung sa pack members naman, syempre yun yung kanila. Diyos ko, ngayon pa nga lang naririnig ko na yung mga comments ng mga haters na sasabihin hindi naman yan kailangan ng mga doggy nyo, para sa inyo yan, ganyan, ganyan.
La.
Pero actually, bilang content creators po, kailangan talaga nating mag-invest sa mga gagamitin natin for content.
Yan. Best.
Syempre, at isa na nga po dyan ang camera.
Syempre.
Syempre, gusto rin namin makapaghatid sa inyo ng mas magandang quality ng videos at syempre quality content na rin.
At
Ngayon pa nga lang sasabihin ko sa mga haters na ko, inggit lang kayo kasi may iPhone fifteen Pro Max yung mga pack members namin. Para nga protected na yung phone nito, bumili na rin nga tayo nitong phone case. Tapos syempre, kumuha rin nga tayo ng insurance para sa kanya. Sa mahal ba naman kasi ng phone na to, syempre kailangan may insurance. Bale, nakasaad nga dito na kapag nanakaw or nawala itong phone, ay papalitan nga po nila ng unit.
was
Magbabayad lang tayo ng twenty percent kung hindi ako nagkakamali. O diba, napakasyala, pati phone nga po ay may insurance.
li.
Kaya tuwang-tuwa naman itong si Mother.
Syempre.
Syempre, hindi mo nito magagamit mismo ng ating pack members, pero napakalaking tulong rin nga po natin ito para sa content at para maibigay rin natin yung mga pangangailangan nila.
Mas
Eto nga Nabayaran na tiyo, open na ni Mother.
la.
O diba excited na excited yarn? Syempre sa kanya na nga yan pina-unbox ni ate para naman ma-experience niya din yung pag-unbox moment. Di ko rin nga pala nabanggit na ang kinuha nga pala natin ay one T B na storage. O diba para marami nga tayong magawang videos at hindi siya palaging full storage. Kasi nga syempre ang sole purpose ng phone na to ay para magamit nga natin pag-video at pag-store din ng mga videos nila.
Kasi
At dahil nga sa phone rin tayo nag-edit, syempre pang-edit na rin po.
at
Para mas protected, syempre pinalagyan na rin natin ito ng tempered glass at dito na rin nga tayo mismo bumili sa Apple Store. Para naman quality na syempre, sure na sure na hindi mababasag ang screen kasi sa mahal naman ito, Diyos ko, hindi pwedeng mabasag ang screen.
green.
Pinalagay na rin nga natin itong phone case na binili natin at MagSafe nga pala itong nabili natin para kung sakasakali man na nasa labas tayo, para mag-film at naubusan na nga tayo ng battery, madali na lang nga mag-charge gamit ang MagSafe rin na charger.
Para pag
Pag-uwi naman ito si Mother nga ay papakita nga daw niya sa pack members itong ang kanilang bagong phone. Nagulat naman itong pack members natin, bigla-bigla nga pumasok si Mother kaya talaga nagsitayuan nga sila. Tapos syempre nagkagulo na nga rin sila kasi hindi naman nila rin magets kung ano ba nangyayari, basta nga daw mag-iingay sila.
la
Feel ko nga rin nung time na to akala ng pack members na pagkain ang dala ni Mother.
la
Kasi napanood nyo naman sa mga previous video natin na tuwang-tuwa nga ang ating pack members kapag papasok nga itong si Mother na may dalang pagkain tapos isinasayaw-sayaw niya dito.
er to
Kaya kada ilalapit ni Mother ito sa ating pack members, inaamoy-amoy nga nila kasi akala talaga nila pagkain. Kaya naman naloloka rin ako kasi sobrang sasaya nga nila, akala talaga nila food to. Eh hindi naman din nila magagamit. Pero syempre tayo ang gagamit para rin naman po sa kanila.
pero
At tingnan nyo talaga inaamoy-amoy nila lahat yarn.
malaking
Malaking bagay na rin nga pala ito para sa atin, lalo na nga po't fully paid na ito at wala na tayong iisipin na huhulog-hulog. Feel ko nga mas makikita nyo na ngayon ang mga kalokohan ng ating pack members kasi nga mas maganda na nga ang quality ng video na ito.
gan
At mabibilang nyo na rin nga siguro ang hibla ng buhok nila kapag ito ang ginamit natin pang video.
to
Ay, charis lang. Balik tayo sa video, mukhang natakot pa nga si Chanel dito kasi nga hindi niya alam kung ano ba tong pa-box na ito.
balik lang.
Pero ito na nga, may bago ng phone ng ating pack members at abangan nyo na lang nga ang mas magaganda pang quality ng mga videos. Di na nga tayo magtitiis doon sa nabasag nilang phone kasi nga may bago na sila.
This
At bilang content creator, masasabi ko naman na magandang investment nga ito kahit nga po medyo mahal talaga.
at ka.
Anyway, sinuulit ko po, naghahanap kami ng kasambahay. So kung interested kayong pumasok ay mag-comment lang po kayo. Ang hinahanap nga po namin eighteen to twenty, tapos walang anak, stay not all around po, tapos syempre kailangan mapagmahal sa mga animals.
Ang